Pikit ya. Sakit. Pigayin ko pa. Sakit, wala. Mang lupa. Sakit. Kulam barang. Wala. Isa pa. Sakit. Wala. Lumang lupa. Sakit. Wala. Kulam barang. Sakit.
Mm.
Puh!
Mm.
Sakit lang. Stent verbum parapactum is signum. Processum ex noster libranos noster. In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino mabala kay Lorenzo Liqueran, ay pag-usap sa espiritual ng Diyos, Diyos ng harap, Diyos to kinatakutan sa impyerno. Pactum picabit picatum. Puh!
Oh, sakit.
Papasok ka, ano?
Sakit.
Papasok.
Baklas!
Ah.
Baklas!
O, alisin mo na yun ha.
Alis! Baklas!
Apa?
Aalisin mo na.
Ah, ay.
Baklas!
Aalisin mo na yun ha.
Oh, opo, opo, opo.
Titigilan mo na siya.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Umalis na po.
Sige lahat, alisin mo.
Baklas! Alis, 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 alis! Mula lupa baba. Anong ginawa mo dito?
Wala.
Sagot!
Wala.
Matam. Puh!
Wala, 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 wala.
Sagot!
Wala.
Ano pala, pinapahirapan mo lang?
Ah.
May galit ka ba? O naiinggit?
Sum! Puh! Alis, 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 alis! Anong ginawa mo?
Wala po.
Anong linagay mo? Sagot! Sum! Puh!
Wala, wala.
Sagot!
Papatayin mo to? Papatayin mo? Ha? Sagot! Amatam. Puh!
Opo, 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 opo.
Papatayin mo?
Opo, opo, opo.
Kailan? Kailan? Kailan mo patayin? Limatami. Puh!
Opo, opo, opo.
Sagot, sagot, sagot. Kailan mo ito patayin? Sagot! Puh! Sagot!
O, titigilan mo na yun ha.
Opo.
Titigilan mo na ha.
Opo.
Gagaling na yun ha.
Opo.
Sige pa, meron pa. Mula ulo pa. Matagal mo nang pinapahirapan? Ganyan ba mo?
Sagot, sagot, sagot.
Opo, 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 opo.
Matagal mo nang pinapahirapan?
Opo, opo.
Babae ka, di ba? Kakilala ka lang? Kakilala ka?
Puh!
Opo, opo.
Kakilala ka?
Opo, opo.
Kapitbahay o kaibigan?
Puh!
Ano?
Opo, opo, opo.
Sagot.
Opo.
Anong ano?
Opo.
Kapitbahay kaibigan. Kapitbahay kaibigan. Sagot. Iksum. Puh!
Opo, opo.
Kapitbahay kaibigan. Sagot. Lima kami. Puh!
Opo, opo, opo.
Oh, wala na.
Opo.
Wala na. Gagaling na yon.
Opo.
Sige pa, mula ulo pa, yung sa itlog niya. Yan, lahat yan.
Anong ginawa mo sa itlog niyan? Anong ginawa mo? Sagot. Puh!
Opo.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa itlog niyan? Puh! Sagot, sagot. Sagot. Anong ginawa mo sa itlog niyan? Bakit nakaganyan yan? Anong nilagay mo? Iksum! Puh!
Opo.
O, titigilan mo na ha.
Opo.
Sige na po, patay mo na.
Diyos ama ko nakila ko Jesus, may basbas sa'yo, mapatayin ang gumagabala sa taong ito. San Petris, Ismik, Atal. Irog-irog, Latin Negro, Esperanza. Puh! Pangalan Jesus, Kuya, balik.
Shoutout ka mo.
Unang-una po sa lahat, maraming, maraming salamat po sa Diyos Amang Dakila, Panginoon Jesus, at shout out po kay Apo Chalyn, Apo Eric, kay Apo Rap, kay Apo Ken, at kay Nanay Mel, sa kay Apo Rosita, kay Sis Maika, at sa kay Bro Jan Jan, at sa kay San Gabriel. Shout out po. At maraming maraming salamat po. God bless. Puh!